Hi guys, isa pong magandang magandang araw po pala sa ating lahat, guys. Nandito pala tayo sa river ngayon. Meron lang akong gustong ipakita o ibahagi sa inyo na magandang tanawin dito. Tubig na dumadaan sa ilalim ng bato, guys. Gusto kong ipakita sa inyo para naman po ay maibahagi ko naman itong magandang nature dyan sa ano, dyan sa likod ng malaking bato na yan. Dyan, kita natin ang mga tubig na dumadaan sa ilalim. At siyempre, dyan, dito siguro na portion, guys, dito sila dumadaan. Pero wala namang daanan ng tubig dyan, guys. Sa ilalim talaga ng lupa siya dumadaan, guys. So siguro tunnel to noon, sa panahon pa ng mga matatanda, no? Nakakatanda sa amin. So kung nagustuhan niyo tong video na to, guys, sana huwag niyong kalimutan na mag-subscribe sa channel ko, Dodong ko, video ko. Paki-click naman yung subscribe button dyan sa baba nitong video at pakisali naman yung ano, guys, bell button para updated po kayo sa mga bago kong video na ipapalabas, guys. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat, guys. So tara, let's go. Nandito na pala tayo sa malaking bato, guys. Kaya tayo kasi para makita natin yung baba. So tingnan natin yung baba, guys, para makita nyo. Ayun, guys. Yan, kung makikita nyo dyan. Dumaan talaga yan sa ilalim ng bato, guys. Ayan. At siyempre, may maliit pa na falls, guys, na makikita natin. May falls dyan. Yan. Dito ako pumupunta pag naliligo ako. Kasi dito malamig. Grabe, sobrang lamig, guys. Fresh na fresh talaga yung tubig, guys. Oh, ayan oh. Yan. Oh, malapit lang to sa amin, guys. Dito lang to makikita sa ano, sa Bukidnon, Province of Baungon, Bukidnon, Barangay Nicdao, Maasin, Purok 3. Dito lang makikita yan, guys. Baba tayo para malinaw po sa inyo, para makita ninyo talaga. Yan. O tara. Pababa na tayo, guys. Yan. O, pababa tayo. Yan. O, hindi masyadong malinaw ang tubig, guys, kasi umulan kagabi. Ayan. Baba tayo, guys.
Oh, kunting dahan-dahan lang kasi ano. Ayan. Oh, nandito na tayo sa baba. Grabe, napakalamig ng tubig dito, guys. Ayan guys, makikita nyo. May falls na maliit, guys. Ano? Maliit na falls. Nakita natin yan para sa inyo, guys. Oh, tara, let's go. Yung sinasabi ko na maliit na falls. Ayan. Dumadaan talaga yan sa ilalim, guys. Ayan. Ilalim ng bato, guys. Ayan. So, hindi lang yan guys. Marami pa yan dito, guys. Lakas ng tubig. Grabe. Lamig ang tubig, guys. At siyempre, pupuntahan pa natin yung iba, guys. Dito pa. Yan. Ayan guys. Dumadaan talaga yan sa ilalim ng mga bato guys, o lupa guys. At siyempre, nandito pa. Ayan guys. Punta naman tayo sa taas. Tara, let's go. Nandito tayo sa ano, bato na malaki na nasa gitna ng tubig guys. Ayan, oh. Ayan. Pupuntahan natin yan guys. Tara, let's go.
So, ayan guys, ulitin ko, huwag sana kalimutan na mag-subscribe sa channel ko. God bless us all guys. Hanggang sa muli. Kita-kita ulit tayo.